John thirteen fourteen. If I then, your Lord and Master, wash your feet, ye also ought to wash one another's feet. John thirteen fourteen.
John thirteen fourteen. If I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet. John thirteen fourteen.
John thirteen fourteen. If I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet. John thirteen fourteen.
Ikalawang
Ikalawang
Tesalonica three verse thirteen.
Tesalonica three verses thirteen.
Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayo mangapagod sa paggawa ng mabuti.
Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayo mapagod sa paggawa ng mabuti.
Oh, ikalawang Tesalonica
Ikalawa, Tesalonica three verses
verse thirteen. thirteen. Ngunit kayo,
Ngunit kayo,
huwag mangapagod sa paggawa.
huwag kayo sa Ikalawang
Tesalonica
Tesalonica three verse thirteen.
three Ngunit kayo, mga kapatid, huwag
Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong maba, mga
mangapagod pagod sa paggawa
sa paggawa ng mabuti.
Tesalonica.
Tesalonica three verse thirteen.
Ngunit kayo,
Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong mangapagod sa paggawa ng mabuti.
huwag mga
Ikalawang Tesalonica three verse thirteen.
Ngunit kayo,
Kayo, mga kapatid, huwag kayong
huwag maka, maka, mangapagod sa
sa paggawa ng mabuti.
Ikalawang
Ikalawang Tesalonica three verse thirteen.
Ngunit
Ngunit kayong mga kapatid, huwag kayong
mangapagod sa
mapagod sa paggawa ng mabuti.
Mateo four verse four. Hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Tao. Bawat. Okay.
Mateo four verse four. Hindi sa tinapay
Sa, sa lamang mabubuhay,
lamang mabubuhay ang tao,
kundi sa bawat
kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos.
Mateo four verse four.
hindi
Hindi sa tinapay lamang mabubuhay tao, kundi sa bawat salita lumalabas sa bibig ng Diyos.
mabubuhay ang tao, kundi bawat salitang lumalabas. Mateo four verse hindi sa tinapay
Mateo four verse four. Hindi sa tinapay lamang mabuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Mateo four verse four. Hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Bawat salitang. Okay.